Hi mga kakla! Samahan niyo nga pala ako magluto ng sinigang na baboy. At binabad ko nga muna po pala sa tubig ang baboy. At hinugasan ko muna pala ang kamatis at ang siling green. At inuna ko na nga po palang balatan ang sibuyas. At sinunod ko na nga po pala ang kamatis at ang okra. At binalatan ko muna pala ang kamote ng gabi. At tatapos na nga pala ako maghiwa. At nilagay ko na nga rin po pala ang kaldero at pinainit. At nilagay ko na rin ang mantika. At nung uminit na nga pala ang mantika, nilagay ko na ang sibuyas. At minix ko muna po pala. At ilagay ko na rin po pala ang kamatis. Ang kamatis ni Carla. Charing! At minix ko na po pala ulit. Hanggang sa madurog na naman. At sinunod ko na nga po palang inilagay ang baboy. At halo na naman si Akla. At nilagyan ko muna po pala ng asin at ng paminta. Sige, halo pa. Para magmukhang halo-halo na. Charing! At ilagay ko na nga pala ang kamote ng gabi. At ilagyan ko na po pala ng tatlong basong tubig. Dagdagan pa natin ng tubig kasi magpapadede pa ako. Charing! Ano ka, may gatas? At ilagay ko na nga rin po pala ang siling green. At ang okra na Tatay Berting na nanggaling pa sa bukid. Eme! At hinalo-halo ko nga po pala ulit. At ayun na mga kakla, kumukulo na. At ilagyan ko na nga rin po pala ng patis na madami. Eme! At ilagay ko na nga rin po pala ang kangkong na nanggaling sa Hong Kong. At ilagay ko na nga rin po pala ang pinakamaasim sa buong mundo. Ako, Chareng! At yan, pinakulo ko po pala ulit para malambot ang mga baboy. At ayan na mga kakla, luto na!
Perfect.